Okay mga bro, magandang araw. Welcome back na naman sa ating mga video. Ayan, bali mayroon na naman akong share sa inyo mga bro sa pagkakataong ito. Ayan, share ko sa inyo mga bro kung paano maglagay ng amplifier module dito sa ating Bluetooth speaker. Pati na rin itong pinaka kuwan natin D C D C converter na pinaka module. Ito yung gagamitin nating step up para masuplayan niya itong pinaka amplifier natin. Okay, bali ang supply nito mga bro ay twelve volt. Ayan, ituturo ko sa inyo kung paano i-installa ito dito sa ating Bluetooth speaker. Okay, so bali ang Bluetooth speaker na ito mga bro ay ito yung video natin dun sa nakaraan nating video. Ayan, yung dinirect natin, yung niremedyohan natin. So bali ito mga bro, nung pinarepair ito sa akin ay kuwan na ito. Natanggal na yung pinaka-amplifier niya. Gumagana yung kanyang ano, Bluetooth speaker, pero wala nang lumalabas na pinaka-sound sa kanyang speaker. Okay, so bali simulan na natin mga bro yung pag-installa natin. So unang-una mga bro, mayroon namang mga naka-indicate dito. So bali mayroon namang mga naka-indicate dito mga bro. Ayan o. Ayan, ito yung ating input. Isa-isahin lang natin. Ito yung ating output papunta sa speaker. Ito naman yung supply ng pinaka amplifier module natin. Okay, so ang unang-una ay kakabit natin yung pinaka-speaker natin, yung positive at negative. Okay, kabit natin mga bro, yung pinaka-positive at negative ng speaker natin dito sa ating Bluetooth speaker. Step by step para ano. Ayan. So meron din naka-indicate dito, meron din dun sa kabila. Okay, dito sa dito tayo sa kabila magkuhan mga bro, mag-istila. Ayan o. Ayan, may positive at negative. Okay, istila natin. Bali ito yung speaker natin galing dun sa speaker ng Bluetooth natin. Ayan. So bali napunduhan ko na mga bro ng kuan, pinaka soldering lead. Okay, ihinang na natin.
Okay, nahinang na natin mga bro yung kuha natin, wire ng speaker natin. Ayan. So ihinang naman natin dito mga bro yung pinaka kuha natin, yung pinaka D C D C converter. Ito sa pinaka supply niya. So lagyan natin ng wire tong pinaka kuha natin. Dito naman sa converter natin mga bro, ito yung pinaka kuha niya, out positive saka out negative. Ito yung papunta sa pinaka amplifier module natin. Okay, so lagyan natin ng wire. Lagyan muna natin ng lead mga bro para madaling kumapit. Ayan, punduhan natin. So bali ikabit natin mga bro yung pinaka positive na wire natin. Ayan. Ikabit din natin yung para sa negative. Okay. May nalagyan na natin mga bro ng pinaka wire yung pinaka D C D C converter natin. Yan, bali ang input nga pala nito mga bro ay three point seven, tapos ang magiging output dito ay twelve volt. Okay, ilagay natin dito sa pinaka kuha natin. Ayan o, may nakalagay na power. Ayan. So ilagay natin, itap natin. So pagka ganyan, wala, salisi. Andun yung positive niya, kaya igaganon natin, oh. Ganyan. Ayan, magkatapat yung positive positive sa tapos yung pinaka negative negative. Okay. So lagyan natin to ng soldering lead para madaling kumapit. Ayan. So i-connect natin mga bro yung converter natin. Okay. Naikabit natin yung positive natin. Kabit naman natin yung negative natin. Okay, nakabit natin mga bro. Ayan.
Okay, so ang susunod naman ay lalagyan na natin ng pinaka-supply na wire. So dito sa uh, pinaka-input naman ng kuha natin, pinaka-in ng ating D C D C converter. So bali dito mga bro, pagka gusto nyo pataasin pa yung output, pero twelve volt lang naman yung pinaka-supply nito. Pag gusto nyo pataasin yung output nito ay pihitin nyo lang ito kung saan nyo gagamitin itong kuha na ito, converter na ito. Okay. So ilagyan natin ng pinaka-supply mga bro. So i-connect natin yung positive at negative. Ayan. Okay, na-connect na natin. So itatap na natin mga bro dito sa pinaka-board ng kuha natin, Bluetooth speaker. At maya-maya mga bro ay ituturo ko sa inyo kung saan tayo kukuha ng pinaka-audio nito para tumunog itong pinaka-amplifier natin. So ang unang gagawin natin ay yan, baliktarin natin. So bali itap natin mga bro dun sa negative ng battery yung itong negative na supply ng converter natin. Ayan. So itap natin mga bro. Okay, naitap na natin mga bro yung negative ng converter natin dito sa negative ng board ng Bluetooth speaker. So itong pinaka-positive natin mga bro, idadaan natin dito sa switch ng volume para pag sinwitch on natin itong pinaka-volume natin, saka lang magkakaroon ng power itong pinaka module amplifier natin. Okay, so itap natin dito. So halimbawa live doon, dito sa hindi live nyo itatap, saka lang magkaka-live ito pagka naka-switch on na yung volume. Okay, itap natin. Okay. So subukan natin ngayon mga bro kung magkaka-power itong kuha natin. Yan, pinaka-amplifier module natin. Meron siyang power indicator dito. Oh. Susubukan natin. Okay. So sabay siya mga bro. Mag-on yung Bluetooth natin tapos magpa-power na rin yung pinaka-amplifier natin. Okay, susubukan natin patayin kung sasabay silang mamamatay. Oh. So matagal lang magkuhan mga bro dahil may pundo itong pinaka-kuhan natin. Capacitor, ayun, wala na oh. Okay, so ang mangyayari, titrace natin yung audio ngayon kung paano. So lagyan na pala natin ng pinaka wire na kuhan mga bro, wire input.
So bali ito yung pinaka-input natin, oh. So pwede dito mga bro kahit yung positive lang yung gagamitin natin dahil yung negative nito connected naman dun sa pinaka-negative ng kuwan natin o pinaka-ground natin, connected na rin yung ground niya, kaya kahit isang wire lang pwede na. Okay, lagyan natin ng wire at ititrace natin yung pinaka-audio niya doon sa board ng Bluetooth natin. So doon tayo kukuha doon sa dating pinaka-ampli ng Bluetooth. Doon tayo kukuha ng pinaka-audio niya. Okay, lagyan natin mga bro ng kuan, wire input natin. Ayan. Okay. So nalagyan na. Sa positive tayo maglalagay mga bro ah. Dito sa positive. Okay. So i-trace natin mga bro. Ganito yung pagkukan muna kung wala pa siyang tugtog. I-on natin ano. I-on natin. Yan. I-on natin. So hawakan natin kung may humming yung kuan natin. So mayroon mga bro. Oh. Okay, i-trace natin. Ilagay natin sa F M. Pindutin natin yung mode. Ay, sa kabila. Ayun, auxiliary. Ayan, F M. So subukan natin itusok. Huwag doon sa kuan mga bro, live. Huwag nyo itutusok sa may live. Baka masira yung pinaka-ampli natin. So i-trace natin. So ayun, nakuha natin kagad mga bro. Yan, doon natin itatap oh. Ayun oh. Okay, doon. Natagpuan kaagad natin. So patayin muna natin at ihinangin natin. So pupuntahan muna natin mga bro. So tignan ko nga sa ano, medyo maliit kasi. Tingnan natin sa lens kung kaya. Ah, kaya siyang hinangin. Okay. So punduan natin yun. Pupokus natin. So bali dito tayo magtatap mga bro, dito oh. Ayan. Sa gilid, yung pinakagilid na pinaka kuan nito. So applyan natin ng hinang. Medyo mahirap-hirap hinangin mga bro. Medyo ano, dikit-dikit kasi yung pinaka ano niya eh.
Ayan. Subukan natin itap ngayon yung pinaka-wire natin. Okay, susubukan natin ngayon mga bro. Ayun. Okay. Susubukan natin E F M. E F M natin. Okay. So ayos mga bro. So ibalik natin sa Bluetooth. Ayan, sa, subukan natin i-Bluetooth dito sa pinagbibideo natin. Okay, play natin mga bro. Ayan, so volume natin. So ayos mga bro. Ayan. So okay na. So ako nang bahalang magbabalik dito mga bro. Iayos ko na yan. Iayos ko na yan at para ma-deliver na natin dun sa nagpagawa sa atin. Okay, so ganun lang mga bro mag-install ng pinaka amplifier module natin sa ating Bluetooth speaker. Okay, ayos.